So, magang maaga nagwawalis siya. Oh, maganda yung mga nagka-tricycle, yun ang hanap buhay niya, nagka-tricycle sila dito guys. So, ayan ang mga ano nila, mga motor, pedicab nila kumbaga guys. Dito kami sa Tanigue guys, ano, Caloocan, dagat-dagatan. Ang pangunahing hanap buhay dito guys sa lugar namin. Ayan. Tricycle, motor guys. <clears throat> Ayan, iba-iba. Iba pumapasok sa opisina. Pero dito sa amin banda sa harapan namin, ito yung sasakyan guys. Motor, pedicab kumbaga sa Bisaya. Ayan guys. So, ito maglalakad ako guys ha. Papunta doon sa ano, kainan doon. Sa looban doon. May Jojong kainan. Ito naman banda guys, pag naglakad ka, diretso sa kanto Dagat-dagatan. Pagtawid mo, City Jail ng Caloocan guys. Ayan. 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 Ito yung bahay namin guys. Oh. Ayan, bahay namin. Ayan yung bahay namin. So yung gate guys. Ayan. Pakita muna ako guys. Ah. Good morning, good morning, good morning sa inyo lahat dyan. Mga oh, guys. Ayan, yung sasakyan dumadaan guys. Oh. Sabog guys. Ayan. Ayan, natutulog pa yung aking kapatid. Ayan, natutulog pa siya. Ayan, guys.